Si Castro, maiwan ka na rito. Kayong dalawa, doon kayo. Ikaw, sumama ka sa akin.
Tara.
Yes, sir.
Ikaw na naman! Talagang ginagaya mo ako, no?
Ano ginagaya mo ako, no? Hindi mo na ba ako talaga titigilan?
Dahan-dahan ka magsalita, ha? Tsaka anong pakialam ko sa buhay mo?
Ikaw nagdala ng kamalasan sa akin, eh. Uh! Mabilis. Nagbibilis-bilisan ka, ha? Mm. Ah. Aray! Nakakasakit ka na!
Tigilan mo na yan, papatulan kita.
Ah! Alam ko yan. Tantararara. Tantararara. Ah!
Puro ka kalokohan.
Hoy! Ayan, hinahabulan tayo ng pulis.
Bahala ka sa buhay mo.
Dito ka. Ikutan mo.
Sir.
Dito.
Teka, hindi nga pala ako marunong lumangoy.
Pero marunong ka tumalon.
Oo. Ah! Ah!
Sir, asa na?
Nawala.
Nalunod na yung mga yun.
Mamamatay ako! Malulunod ako!
O, isa pa, isa pa, isa pa.
Up! Oh.
Ayan.
Ah, magandang gabi, oh.
Ayan. Ito ang apartment ko.
Ito ba? Sigurado ka?
Mm-mm.
Magandang gabi, oh!
Walang tao dyan. Diretso lang.
<laughs> Diretso lang.
Diretso lang. Diretso lang. Ayan.
Sandali, sandali.
Oh.
Sandali, sandali.
Eh, ang bigat. Ang bigat-bigat mo, no?
Lasing ka na yata, eh. Alalayan kita. Sabihin mo lang.
Ayan, upuan. Pero teka, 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 bakit?
Upo muna ako. Oh!
Huwag ka na dyan magpahinga sa taas na tayo malamig doon. Chayong, pakilang, buksan mo na yung aircon sa taas, ha?
May binabala ka masama sa akin?
O, ayan.
No, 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 no.
Bubuksan na ni Chayong yung aircon. Doon na tayo sa taas. Halika na.
Oh!
Alam mo, may nga kami dun sa club, eh. Sabi nila, hindi daw kita maiuwi dito sa apartment. Hmm. Eh, hindi naman ako titigil hanggat hindi kita maiuwi dito, eh. Palibasa, alam mo, ang dami dong may balak sa'yo. Alam mo ba yon? Daniel? Daniel? Aba, tinulugan ako. Daniel, wag mo akong matulog-tulugan, ha? Aba, lokong to. Mm. Buti nga.
Bakit? Bakit?
Bakit? Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Eh, anong gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag?
Wala, wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
T Y?
Oo, T Y.
Ako?
Oo. Walang ganyan. <laughs> Walang ganyan, ah.
Ah, matakbo ka ba? Gusto mo laro? Okay.
Ah, yan ang suma.
Yan ang mga...
Angelo, anong nangyari sa impormasyong nakalap ninyo tungkol sa gunman ni Congressman Salgado?
Wala pa nga ho, sir eh.
Pero sir, ginagawa na namin lahat ng paraan para matunton kung saan nagtatago yung tao.
Abay, dapat lang, kayo ang inaasahan ko dito.
Panginoon, nagkasala na naman ako. Humihingi ako sa inyo ng kapatawaran. Anumang oras na gugustuhin niyo, eh maaari niyo na akong sentensyahan.
Lord, huwag mo nang patagalin pa ang hinihiling ko sa'yo. Sana magkita na kami ng kuya ko. Jack, pag nalaman niyang pulis ako, matutuwa siya at ipagmamalaki niya ako. Kaya Lord, pasensya na kung nakukulitan ka na sa akin. Kasi mahal na mahal ko ang kuya ko eh.
Pare, madalas ka ba dito?
Oo. Bakit ikaw ba? Madalas ka rin ba rito?
Oo, tulad nung bata pa ako. Sinasama na ako ni Kuya lagi dito. Pare, ingat ha. Mauna na ako, may lakad pa ako eh.
Oo, sige, ingat.